Ayan nga po guys no. Ah. Uh, medyo ang ano ngayon medyo ma-maulan po no. Ayun, andito uh, po kami ngayon sa baba no. Ayan. Yung second floor kasi namin kay sa pakataas no. Kaya dito kami ngayon sa baba, andito sa Macrocity, Sairin, ano. Guys no. Good morning. Hello. Si, hi, good morning. morning. Si hi. Good morning. Si hi. How are you? How are you? Fine. What's your feeling, ha? Huh? Your feeling well? Huh? Yeah, English era yung anak ko, guys, no? Yan. What? Look at that. You go, you plan to go Look outside. At okay? that. You plan to go outside. Ah. Huh? Hi, hi, hi. Hi. Ayan, guys, no? Ayan. Gusto niya gagawin, guys, yung cellphone, no? Ayan. Medyo makulimlim, guys, yung uh, ano natin ngayon, no? Yung uh, kalangitan natin, no? Do you want want coffee? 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 No. Kaya yung... Coffee? Kaya lang. Coffee? coffee. coffee. Sa'yo rin, no? Coffee? Sa'yo rin. Coffee? Hi. Nako po. Yari, nabuhusan na. Si hi. Good morning. Ayan. Guys. No. Uh, Medyo ano tayo guys ngayon guys. Kasi... Ano? Uh -oh. uh, Uh, kasi biglang lumakas yung ulan no? Uh, kaya di ba sa bahay muna di, di muna kami lumabas medyo kasi yung maambun ambun sa labas yan kagabi kasi guys uh, nag nag ano, nag, uh, nag -abiso, no may alarm uh, three, signal number 3 no yan dito lang muna kami guys ah, uh, mag -ma Madumi yung table namin guys, no? Ayan, yung bahay namin, hindi ko pa napagawa yung baba, no? Ayan. Ayan lang, guys. So, keep watching, guys. Then, God bless.